Hello guys, magandang tanghali sa inyo lahat and welcome back to my channel. So, makikita niyo po sa video na to, ayan po, may ginagawa po akong hukay. Wala po tayong ibabaon. I mean na, tao ha, joke. Pero ibig sabihin, naghuhukay tayo dito, yes, may ibabaon tayo dyan. Pero, ayun po, kung nakikita niyo yung tambak sa likod ko, yung compost natin. So, ito pong compost na nabili ko kasi last year, masyadong matapang. What I mean by that is, pag pinatong niyo siya sa ibabaw ng lupa or sa garden nyo, once na mabasa po siya, tumitigas po siya. So yung tubig hindi po magpe-penetrate sa ilalim. So kung ihahalo nyo naman sa mixture sa lupa, rather, ihahalo nyo sa lupa, sa garden nyo, so ganun din, may tendency na tumigas din yung lupa nyo sa garden. Hindi naman yung tigas na sobrang tigas, pero I mean yung, again, yung tubig is nasa ibabaw lang, hindi magpe-penetrate sa ilalim. So, ang ginagawa ko now, dito, humuhukay ako at least siguro mga 14 to 16 inches ang lalim. Then, tatambakan ko sila dito sa ilalim. So, siguro mga isang dangkal na compost ang ilalagay ko dyan. Then, tatambak ko ng lupa. Bago finally, pag naayos na po lahat yan, gagawa tayo ng garden bed. So, eto, nahahawig to parang sa hugot culture, yung tinatawag na huhukay kayo ng malalim na kanal, then tatambakan nyo ng mga dead logs, yung mga kahoy, ito yung kahoy, branches, leaves, o ano mang mga organic material na nabubulok. Tapos, pag natambakan nyo na po ng marami yon, tatabunan nyo ngayon siya ng lupa, parang pabundok na ganyan. It's either isang mataas lang na bundok or kama na mahaba. Pero again, mataas. So, dito naman sa akin, instead na ganon, yung compost ang gagawin ko. And mas maganda siya para sa mga halaman na nag-uugat ng palalim or pakalat sa ilalim. So, tulad ng mga sitaw, kamatis, talong. So, saktong-sakto yung mga halaman na yan dito sa type ng garden bed na ginagawa ko. Pero hindi ko itataniman to ng kamatis o talong. Ang mga kamatis ko, tsaka talong, sitaw, nandun po sa part na yun para Paglabas po dito sa pintuan ng talyer ko, mini greenhouse, mga maliliit na halaman lang, tapos yung mga tumataas na halaman para pag tiningnan mo, malawak. Hindi yung paglabas mo pa lang dito sa mini greenhouse, ano ba to? Block agad yung tanawin mo sa mga matataas na halaman. So hindi. Ang ginagawa ko, maliliit muna, then mga lumalaki para parang ang lawak tingnan ng garden. So again, back to tayo sa topic na sinasabi ko, yung compost na binili ko last year, ibabaon ko po dito sa lupa. So meron na po ako nagawa na dalawa doon. Side, then okay pa ako dito, isa, tapos another two, bago susunod ko naman doon. So andun pa yung mga kalat na galing doon sa likod ng bahay ko, nilinis ko. Kasi ayusin ko yung wall tsaka yung kisame doon sa likod. Kaya nilinis ko yung mga basura doon last year. So again, sa mga gustong mag-garden dyan, ito isang way to para hindi kayo palagi mag-a-add ng fertilizer o anong pataba sa halaman nyo. Umpisa pa lang, ibabaw nyo na siya sa ilalim. Pero again, depende sa gagamitin nyo na pataba. Kasi merong mga pataba na magandang ihalo sa lupa. Yung sa akin naman, again, dahil nga yun ay pure na compost ng sa piggery galing kasi yun. So, masyado siyang matapang, hindi advisable na ihalo ko siya sa lupa or ilagay ko sa ibabaw. So, gagawin ko, ilalagay ko siya sa may ilalim din, tatabunan natin. So, as time goes, habang lumalaki yung halaman, yung ugat niya, punta sa ilalim, kakalat, then makukuha niya yung nutrients na kakailanganin niya doon sa mga compost na ibabaon po natin sa ilalim ng lupa. So, yun. Simple tip lang po para sa mga gustong mag-garden dyan. Ganyan po, simpleng paraan para makapag save po kayo ng time and hindi kayo masyadong mapagod din sa mga ginagawa nyo. So again, yung mga pataba nyo, it's either ibaon nyo o ihalo nyo na pa sa lupa. So, yan. Sana po nagustuhan nyo po ang simpleng binahagi ko lang sa inyo. Ito po, again, naayos ko na po yung garden ko. Nag-umpisa na po tayo. March pa lang po ngayon, first week ng, no, second week na March, sorry. Pero malamig pa rin po kahit tirik po ang araw. Kaya nga lang, kailangan ko nang ayusin to kasi marami pa rin akong kailangan asikasuhin sa loob ng bahay. And there. So again, sana po nagustuhan niyo po ang simpleng binahagi ko sa inyo. Ito po isang simpleng tip para po mapaganda niyo po ang mga halaman niyo, pagbabaon po ng compost sa ilalim ng garden bed. So, ingat lang po tayo palagi.